Paano na lang kung nasa kalagitnaan kayo ng rides at may bigla na lang tumabi sa'yo? Ito kaya ay isang biktima ng rides na ito at naaksidente o di kaya gusto lang sumali at tumabi? Pero bago yan, narito ang ilang video na tiyak na magtataasan ang inyong mga balahibo. Kuha ito ng security guard sa mall ng Brazil mga 2:30 ng madaling araw habang nagpapatrol sa loob ng mall. Nakakasiguro siya na walang ibang tao maliban sa kanya ang naroon sa loob ng mall. Subalit may isang batang babae na paakyat sa escalator. Hinabol niya ito para makasiguro, ngunit bigla na lang ito nawala. Sa kanilang masayang pagsasama, hindi niya inaakala na bigla na lang nanghina at sinugod ang kanyang ina sa ospital. Ang video na ito ay kuha ng kanyang anak habang sila ay nasa ospital. Ang kanyang ina ay may tinuturo sa kisame, subalit wala namang kahit anong bagay ang nasa taas nito. Nang tinanong ng kanyang anak kung ano ang kanyang nakita ay...
Yeah, that's good. How many?
4, 4, 4.
4? 4?
Sinasabi ng ilan na baka ito ay mga sundo. Mga ilang araw lang ang nakalipas, ang kanyang ina ay tuluyan ng namaalam. Ito ay kuha naman ng isang manggagawa na si Fernando Victor sa isang train station. Habang sila ay nagpapatrolya ay bigla na lang may sumama sa kanyang video.
Pagmasdan ulit mabuti. Ikaw, ano sa tingin mo? Isa kaya itong kaluluwa o imahe na nabuo lang? Subalit ang hugis ng muka ay sadyang nakakatakot kung titignan niyo ulit ng mabuti. Naniniwala ba kayo sa mga kaluluwang nananatili sa lugar kung saan sila ay namatay? Tulad na lang ng video na ito na sinasabing nahulog daw sa isa sa mga rides, subalit matagal na itong panahon. Mapapansin mo habang sila ay takot at nagtatawanan ay bigla na lang may isang tao na napasama sa kanilang video. Makikita mo na parang sumisigaw din siya at napapapikit din sa takot. May bakas din sa kanyang muka na parang ito ay galing sa aksidente. Ngunit ilang segundo lang ay bigla itong nawala. Ikaw, sasakay ka pa kaya? Nagsimula ang lahat nang ang kanilang anak at asawa nito ay naglalaro sa labas nang biglang may tinuro ang kanilang anak na meron daw lalaki sa bintana.
That's where Rowan said that he saw a man inside there, and he stood and he sat in the pool right here, and he sat there staring up.
Dahil sa pangamba, tinanong niya ulit ang kanyang anak at ito ang kanyang sagot.
Hurt his brain.
He hurt his brain? And then what happened? Did he say anything?
Makikita sa video na ito na ang kanyang anak ay may nakita ulit. Sinasabi ng kanyang anak na palagi niya itong nakikita sa isang sulok ng kanilang bahay.
He apparently sees a man in there.
That's a big man.
That's a big man?
He's a black man.
He's a black man? And okay, he's a black man, right?
Subalit, ang naroon lang ay isang furniture na binigay ng kanilang ina.
That room, and we didn't know, but we were looking around and we found out that this piece of little furniture, this thing my mom gave us, but we think maybe the person who crafted it was the ghost or something, or connected to this, the person connected to this thing was the ghost.
Ikaw, ano sa tingin mo?
Is it all due to